Guys, guys, naa ko'y i-share sa nahitabo nako kagahapon. So gahapon didto ko Cagayan kay tingbayad sa tuition. So nagbayad og tuition, guys. Karon na while nagpaabot ko sa mga bata kay nagnapa sila sa field. So niadto kog mall. Nganlan na nato, guys, sa ano mall. <laughs> Dito ko, guys, sa ano mall, naglingkod-lingkod ko dito. So laayan ko kung mosulod ko og um ano sa tawag ana kananan. Mo ma maglaayan ko kay ako ra isa. So akong gibuhat para maiba ang ako ang pananaw. Niadto ko sa hagdanan didto ako naglingkod. Then pag-adto nako sa paglingkod, naay niduol nako nga usa ka babae nga magsangyaw daw siya og mga maayong balita bahin sa Ginoo. Two minutes lang daw. So ako magsangyaw ra makasaka na okay ra, two minutes ra sad. Then after ana na, na, natingala ko sa iyang <laughs> iyang iyang sulti sa ako kay ingon pa niya ang ato ko nung gituhuan nga gituhuan, di ba, ang Ginoo. Tapos ang ila daw, ang ilang gitudlo, dili lang ang Ginoo, naa sad si Mama Mary. Ingon ko nga uban naman na sila <laughs> para nako usa na na sila si Mama Mary, si Papa God, ay nana inana nga ako ang panlantaw sa ako ah. Then ingon siya nga ilagi ko nang gi gi force og tudlo ang si Mama Mary kay tungod ah, tungod kay giunsa to niya sulti, tungod kay mao kuno'y makaluwas sa atong mga sala. So ako pod nagwonder ko nga walay lain makalawa, makaluwas sa atong mga sala kundili gawas nato nga mga tawhanon. Then after ana nangutana siya taga-asa ko. So ningon ko taga El Salvador. Then ingon din siya nga once in a blue moon lang ka makaanhig Cagayan. Ingon pod kog oo. Then after ana ni ni nag nanghid siya nga molakaw na. Lakaw siya, then naay niduol na pud nako nga usa ka laki. Bali ni uh, gipulihan na tong babae, gipulihan niya lingkod niya. Ana siya nga layo pa ang Carmen diri. Naa sad po ko kay feeling nako layo ra sad, di ba? Ingon ko nga, oh, layo ra kay di ba magsakay pa mag <laughs> ako naandan gikan sa Gaisano Mall magsakay pa ka og laing jeep moadto ka og Carmen, di ba? Feeling nako layo man. Oh, di ko layo. Ingon din siya nga ay magbaklay na lang ko. Maginina lang ko baklay kay moadto ko Carmen. So ako pod chismosa. Ningon sad ko ngano magbaklay man ka, magsakay diay ka. Niana sad siya nga kanang wala ko'y pliti. So nakahunahuna ako nga Luoy sad, mo'y nasa ko na luoy pud magbaklay. Niana pud ko nga, and then action siya tindog. Gahilom ra ko ato, action tig tindog, ningon ko nga, ay nay nay kuano pamasahe, at pagsakay na lang, ayaw pagbaklay. Ninyo, "No, no, no, ayaw na ma'am, daghang kayong salamat," ana siya. So ako pod, okay, dili siya magbaklay ba ka siya de. Wala lang sad pud ko or eh, feeling nako tinud-anay siya nga nagbalibad sa ako ah. So, pagkahuman na mga pila ka minuto, nibalik. Nibalik, guys. Pagbalik niya, niingon din siya, "Akala ko totoo magbaklay kay init pa man di ay." Ana siya. Di, gahilom ko. Nag, nagpadayon na gyapon ko og dula kay gadula ko sa akong cellphone. Then inana din siya nga, "Naa man gud ko'y sakit." Ana siya. Um, nako'y sakit diabetes, magkuha daw siya og tambal sa City Hospital. So magbaklay na lang daw siya. Ni ana siya ka lagi siya plite. Ni ana sad ko nga nganon sa City Hospital man ka mo adto nga na may provincial. Ni ana sad pug ko. Na may provincial, pwede man ka diha siguro mangayo og tambal siya, daghan kay pila, taas kayo. So feeling po nako sa City Hospital, di man ko sinati sa City Hospital no. Diretso ra makuha ang matambal kung mangayo kag tambal. Then pagkahuman ana siya, ay moadto na lang ko, manginahanglan ako baklay. Pero nagduda ko, nagduda na ko, guys. Pagduda na ko, ani siya hinahina na siya baklay ni ko. Ayaw lang pagbaklay, pagsakay lang. So ako na lang siyang gihatagan og instant ko tong primero na akong gihatag sa medyo dako dako to gamay. Pero akong giminusan kay nagduda man ko, gihatagan na ako siya singkwenta pesos. Kung for in case nagminaro siya, at least gamay ra. So iyang gidawat. Pagdawat niya, siya moadto na ko kay moadto na daw siya Carmen. Nitukar ang akong kabuang, gisundan nako siya, guys. Pagsunod nako sa iya, nisaka siya paingon sa fourth floor. Dito siya, dito siya sa pikas katong nay torques bitaw dito nga namaligya. Um, tempered glass, mga ganana na magsingit-singit nga ingana. So saka siya. Akong ka akong hunahon, saka siya, saka sad ko niya anak ko nga namakak siya nako. Ni anak ko, ko namakak siya nako. So, akong gibuhat, gibalik ko sa akong agi, then nibalik ko sa akong gilingkuran. Pagling, pagbalik nako, natabo na nako siya dahil guys. Pagtabo nako niya, wala na siya kalo. Unya, pagkahuman, nagkiang na siya. Nagkiang na siya, guys. Sa, pa, sa pagsunod ako niya, wala siya nagkiang. Pero sa pagtabo namo, nagkiang na siya, tapos wala na siya kalo. So, napaisip ko, nakahuna-huna ko nga, dili lang siya kay siya lang. Kanang na siya kauban. Maong careful ta guys kung naay tawo nga magpadungdong na tog istorya, mag-careful ta sa mga tawo nga ang ato ang nanga abay og dili ta magbasta-basta og tuo. Lesson learned na gini guys, dili gid ta makigsulti og ubang tawo labi nag wa ta kaila. Mura lang guys, share lang nako.